Yes, eto nga, andito ako ngayon sa BG's. Naghihintay ako ng aking order na pansit bihon para bumisita sa mga kaibigan ko kasi sa buhay talaga hindi maiwasan ang pagkabagot. Kaya minabuti kong lumabas muna ng spa. At ayan, inaayos-ayos ko ang aking buhok kasi sasakay ako ng tricycle. Ayaw kong magsabog-sabog siya habang ako'y nakasakay sa tricycle. At eto, malapit na sigurong makolekta ang aking order. Kaya, wait lang ng konti. Ayun, eto na. Andito na ako sa tricycle sa aking service papuntang Banahaw Healing Spa para ma-meet ko ang aking mga kaibigan, somehow mawala ang aking pagka-boring. Ayan. <laughs> At eto, nagsasaya maalikabok, medyo malamig, mahangin, kaya nasisinghot ko ang mga alikabok. At eto na ako. Ayan, na-meet ko na ang mga kaibigan ko. Nakakain na sila. At ayan, medyo kulang ang pasnet. <laughs> Sa tabi ko ay si Miriam. No, sunod naman si Vianney, yung nakamaron. At ayan si Cor sumilip. Eto naman si Ma'am Jen, ang manager ng Banahaw. Ayan, may good news, coming Monday, makukuha na namin ang aming lisensya sa DOH Regional Office dito sa Marbel. Ayan, so masaya na kami. At least, makukuha na namin ang aming lisensya as massage therapist. Ayun, I hope nag-enjoy ang lahat. Kasi ako, nag-enjoy ako sa pagbisita ko sa inyo. <laughs> Simot kasi masarap ang pansit ng BG's talaga. <laughs> Coke pa more si Ma'am Jen. Ayan. Gustong-gusto nila ang Coke. Ako ayaw ko. Hindi ako nagko-Coke. Napipilitan minsan. Paminsan-minsan. At ito yun. Meron pa akong gift ng rambutan. Ayan. Matamis ang rambutan nila. Eto, sure ako, ubusin ko to bago matulog. Habang naka-duty, kakainin namin dito sa spa naman. At ayan, shot-shot din kahit walang deposito. So, thank you guys for watching and I'll be seeing you next time.